Ano?
Talaga walang tigil.
Ah, gabi wala kang tigil ah.
Mm, mm. Sabi niya, malapit ko na matanggal. Malapit ko na matanggal. Tignan mo, tignan mo ah. Tatanggalin niya muna bago maglilikot. Tapos babalik ulit, oh. Pakonti-konti eh. Ah, malapit na. Tatanggal na yung gloves ko. Oh. Oh. Ano? Oh. Oh. Hawak ulit sa gloves.
Magdilim.
Mm. Mm. Mm.
<laughs>
Mm. Konti na lang. Mm. Mm.
Huwag mo akong videohan. <laughs> Likot.
Oh, pakadaldal mo.
Mm.
Mana-mana ka sa Tita Princess mo.
Mm.
<laughs> Sabi ka.
<laughs>
Sabi ni Princess, wala naman ako dyan eh.
Ay, Nachi. <laughs>
Inaabot ako ah.
Hi, Kadi. Kaway ka naman dyan na, baby. O, dali.
Mm.
Hi. Mad- <laughs> Likot. Madilim, ano? Yung nakatakip sa mukha mo.